Kaya hindi na ako naniniwala niyan. Paglabas ko pa sa Ateneo, wala na ako. Na-expelled ako second year. So, hindi na ako believe talaga. Tapos yung gano'n na si Duterte, gano'n, using the pulpit, doon nagkamali ang Catholic Church. Kaya ako ang isang tao na sumusugal talaga. As far as I can remember, ako lang ang nag-ina ng baka hindi mo na 3 hours galing holiday pati Pasay Road. Nag-ihi talaga ako dyan. Sabi ko sa gwardiya kong army, driver, linisan na lang ninyo kasi hindi ko na talaga matiis. Ina, bakit ba itong traffic na ito? Bakit mo, ano to? Sir, sinirihan kasi yung boulevard. O bakit? Si Pope kasi. Sabi, Pope na yan. Pauwiin mo yan. Nagkabuhol-buhol na tayo dito. Sabi kaya, that was on the day of my proclamation. Pagdating ko doon sa venue, sabi ng mga tao, ito si Senate President. Wala, talo na tayo. Ah, hindi bale, sabi ko, talo, talo. Ngayon, nag 6 million ako. Anong gusto ng Diyos sa akin? Dito na tayo ngayon sa nagkalat. Sobra na talaga. Every day, makita mo sa crawler, 7 kilos. Baski ngayong oras na ito, tignan mo. Walang news. Every day na walang. Have you realized that? Kasi sinabi ko nung presidente ako, if you destroy my country, I will kill you. I could not be more clear. There are those listening, oh, national television yan. Na talagang ko kayo. Because drugs will destroy my country. Nagkalat, hindi na halos makontrol eh. Kaya kung ikaw ang Lord, ikaw ang nag-distribute, ina mo, patayin talaga kita. Masiguro mo yon.
Tignan mo sa newspaper, mga pulis, mga precinct commander, kung ano-ano na lang, mga PDEA, director, hindi kita papalusutin. Baski general ka, hanapan kita ng paraan. Do not destroy my country. Ang tatay, the family collapses. You have a social dysfunction sa pamilya. I-times mo yan sa pamilyang may problema na ganon. Pag ang papa pag-uwi, tapos ang pera para sa kanin, tuition, kung anong gastusan ng bahay, wala na, mag-away ng asawa. Bugin ng asawa, tapos ang asawa minsan mga liwa na lang, iwanan na nga ng mga anak ko na. Ito wala na, sa daan na. Itong babae na siguro 14, 15, papasok na sa ang ibang anak wala na. Baka mabiktima pa. Kasi kung ibiktima ko ito, itong anak na ito maghanap ng ibang tao to support his bisyo. Ito naman maghanap ng biktima para mag-support. Tapos ito maghanap ng, and so on and so forth. That is why is a wash. Lahat may tingnan. Pag ang tao, 1 year, 2 years, shrinks the brain of a person. Ngayon, mas mabuti pa ang mga Amerikano. But you must remember that derivatives are product of a poppy plant. So matagal masyado magtama, if at all, talagang mabuwang. Plant yan eh. They are cultivated. Ako, ng itong medicine, ginanon ko. They'll give you the excuse to harvest for, sabihin, medicinal. Lahat na lang mag-medicinal na. That would be an excuse. Yan, pumayag. Not in my time. Not in my time. Maybe some other. Some other president, maybe. I am ignorant of that kind of research. I must admit, and I do not read it, and I do not intend to legalize it.
Ayaw. Gawin mo lang excuse yan eh. Tatanim ka ng iyo. Sa'yo mo, medicinal man kaya ito. Kaya yan ang ano. Sinabi ko na, kinulong ko yan sila. Tanungin ninyo yung city mayor ninyo. Tanungin ninyo. Tinawag ko yan sila sa Malacanang. Nandoon ka ba, Mayor? Si Leonardo, Mayor? Leonardina? Nabang ka na, ikaw, Mayor? Ikaw? Nandoon ka noon? Oo. Yung pinatawag ko kayo sa Malacanang, sinira ko kayo. Then I give you the warning. Do you remember that? Early. Pagka yung tinawag ko lahat ng mayor, mayor ka noon, kinulong ko kayo sa Malacanang, pinasira ko, sabi ko, umalis kayong lahat. Sabi ko sa inyo, kayong mga mayor, huwag kayong pumasok sa droga kasi papatayin ko talaga kayo. Then I called the governors. Kinulong ko rin. Sabi ko, do not protect, condone, or help itong mga drogista. Kukunti lang, mas marami yung city mayor. Ganyan, kulong. Huwag kayo, do not because mamamatay ka. Sinabi ko, nahihiya ako magsabi sa inyo, I am just your peer, I am just a simple mayor noon. Pero I have to say this because it is running out of control. Ngayon, kung magtulong pa kayo, patay na. Pag sa pulis, masyado sa military, a few. But itong pulis, may namamatay na pulis, baka akala ninyo makalusot, may pulis, binaril, gano'n. Ayun na yun. Sabi ko sa inyo, wag. And if you are into it, bitawan mo. Bitawan mo. Umalis na. Hintayin mo, 3 years lang ako naiwan. After that, bahala na kayo kung ano ang gusto ninyo. Patapusin lang ninyo ako. Insulto para sa akin. Parojinog. Putang ina, bahay niya. Mayor ng Ozamiz City. Bahay niya, ang wallpaper, pera, magkano? 500, ginawa niyang wallpaper ng bahay.
Espinosa, sinabi ko, pati si General Loot, doon, si General Loot nandun, alam nila na. Sabi, kahineral mo na pulis, wala kang hiya ka. Gastos ng tao yung edukasyon mo. And you commit treason.